Matapos ang mahigit isang dekadang pagtatago, natunton at dinakip ang isang dating pulis na dawit sa madugong Maguindanao Massacre noong 2009. Balitang umaabante mula kay June Mendoza.
Arestado ng mga otoridad ang isang dating pulis na sangkot sa madugong Maguindanao Massacre kasabay ng ikinasang operasyon sa bayan ng Parang, lalawigan ng Maguindanao del Norte. Kinumpirma nitong Martes, Pebrero 4 ng Bangsamoro Police Regional Office ang pag-aresto ng mga otoridad sa sospek na si Datonot Mangelen Kader, residente ng Barangay Talisawa sa bayan ng Datu Abdullah Sangki. Si Kader ay mayroong nakabinbing warrant of arrest na inilabas ng korte sa kasong 56 counts of murder kaugnay sa nangyaring massacre noong November 23, 2009 sa bayan ng Ampatuan. Nakatakdang dalhin sa korte ang akusado para sa pagdinig habang walang inirekomendang piyansa sa kasong kanyang kinasasangkutan. Ako si Jun Mendoza ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.